So, mga idol, dito tayo ngayon sa may Ortigas sa C five. Yung ka-tropa natin ka-bikers. Ayun, no, na plata, no.
Mga idol.
Shoutout ka muna dyan mga idol.
Shout out po.
Yan, shoutout sa Adventurer Bikers Mix Vlog tayo mga idol, ha. Ito, tutulungan natin yung ating ka-bikers na naplatan. Nakita ko sa patulak-tulak ng bike niya. Saan ka pa uwi, sir?
Antipolo pa po, Padilla.
Ah, Padilla pa, layo pa nun.
Layo pa po.
Oh, buti nadaanan natin siya dito. So mga idol, wait lang kasi tutulungan natin siya. Dahil lang, tutulungan natin. Ito mga idol. Ayun dating ano niya, yung dating vulcanized na ano, na baklas. So buti mayroon tayo may ano tayo dito, ayun oh. Yan. Mayroon tayong medicine kit sa mga bike na may mga sakit. Yan, kailangan tayo may medicine kit para ma-vulcanize natin to. Uh, wait lang idol ha, kasi tatapalan natin to. Eh, kiskisin natin to. Wait lang. Ah, ito mga idol oh, eh, may butas. Eh, kiskisin muna natin bago natin tapalan. Oh, ayan oh. Shoutout ka muna diyan.
Hello po.
Ayan. <laughs> Malayo-layo pa to mga idol uwi niya sa may Padilla pa. Oh, ba't to?
Padilla, Antipolo pa po ako.
Antipolo, Padilla. Layo pa nito. Ayan bike niya oh. Ah. Ito naman yung bike ko. Buti nadaanan ko siya. Oh, videoan mo ko. Ganito mga idol, oh, may gayon tayo pang kiskis. Kiskisin muna natin bago natin lagyan ng pandikit. Yan, ganito lang yan. Yan. Ganito lang yan kasimple. Kiss, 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 kiss lang mga idol. Ito tayo mga bikers, dapat nagtutulungan tayo. Hindi tayo nagsisiraan. O, diba? O. Mga bikers dapat nagtutulungan, hindi nagsisiraan.
Tama, tama po.
Ha? Okay, lagyan natin ng pandikit. Ito yung ating pandikit. Pag mayroon ka nito, wala kang talo.
Yun.
Ha? Tayo lang natin ng mga limang minuto bago matuyo. Ganun lang yan, oh. Oh. Parang nagpapahid ka lang ng ano. Papahid ka lang ng Yan. Pang-haplas. Yun, yun, yun. Uh, within five minutes mga idol, pwede na yan. Ito naman yung ating pandikit. Kailangan made in Japan. Yun. Para matibay. Huwag yung made in China. Japan lang. Ganito mga idol, baklasin natin yan dito. Yun, no? Pero hintayin muna natin to, mga five minutes pa to mga idol. Kaya ikakat muna natin yung ating camera. Don't forget to like and subscribe The Adventurer Bikers Mix Vlog. O, mga idol, ito na, ibabay, kakabit na natin to. Ayan o. Ayan, made in Japan. Ayun. O, sige, bit i-videoan mo para maganda o. Ganito mga idol, pagkabit niya, no. Ayan, dikit mo lang yan dito. Sa butas, tapat, yan. Tapos, kuha ka ng pamukpok. Ito yung pambomba natin, pwede ito, ayan o. Ayan o, pukpukin natin para dikit na dikit. Yan. Ganun lang kasimple mga idol. Yan. O, sige. O, ikabit na to ng may-ari kasi magaling naman magkabit to. Ikaw magkabit o. Ayan. Balik mo na doon sa gulong. Ayan o. Iyanginan mo muna konti. Para ayan. Para hindi maipit. Sige. Yun o. Wala, bomba, bomba. Hmm, sige. Hmm, baklas mo na. Hanginan mo na ng konti mga idol para maganda pagkabit. O, kabit mo gulong. Ayan o. Dito kami ngayon sa may ano nga idol, sa may Ortigas. Kaya corner ano to. Ah, Sipay. Yun o. Shoutout sa inyo mga ano dyan, mga mananap. Yun o. <laughs> Yan. Kailangan mga bikers tayo, marunong tayo magkabit. Kaya problema kay, kay kabady natin, wala siyang dalang interior, wala din pambomba, buti nadaanan natin. Kasi hindi naman natin kailangan papabayaan yung atin ng mga kabikers na magtulak na malayo. O ba? Kayang-kaya na magkabit. O. Gwapo yung bike niya, Trinx, oh. Upgraded na, oh. Yan. Ilapag mo para maganda pagpakapit. Yan, ganyan, o ba? O, pasok.
Ano, saan papuntang market market?
Opo.
Yan ba o dito?
Ay, dito po ma'am, papunta doon.
Diyan ba kami pwede tumawid?
Ayan na may, ayan na may tawiran po, magabang kayo doon sa kabila. Opo. Sige. O, may taga pupunta doon sa market market mga idol. Napagtanungan pa tayo dito, hindi naman tayo taga dito eh. Buti alam natin. Ayan, o. Ayun. Epos mo na. Okay, bomba. Ayan o, kumakarga o. Yun, makarga na.
Mapriso ka. Agay! Ah! Sige.
Tamang hangin lang, wag lang masobrahan kasi malaki ang butas niyan. Kailangan yan dapat lutuin. Kaso na yung luto, nabaklas din. Oh. Sige.
Gunggong!
Habaan mo, yan. Oh.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Na, bomba. Ten. Sige, konti na lang, konti na lang.
May madaanan ka bike shock, bili ka ng ano, interior.
Oo.
Kasi malaki yung butas nito eh. Kaya hindi kaya anay ng pamatsi. Dapat yan, pang pamatsi, maliit lang.
Masyado ng bukas eh, no?
Oh. Ako, bumigay.
Tanggal ano kaya?
Wala, bumigay. Idol, okay na oh. Nakadalawang tapal kami mga idol. Dalawa yung butas pala.
Hindi na po.
Oo, pwede na ito mga dahan-dahan. Ayun. Makauwi na to ng ano pa to sa, sa Antipolo pa. Medyo malayo pa to. Ayun no, pwede na yan oh. Kauwi lang ng bahay, okay na. Diba? Yun oh. Shout out din yung mga mananap dyan, yung mga katropa natin, mga The Adventurer Bikers, Big Vlog. Kasi ano, Ekra T V, shout out mga idol. Oh, yun oh. Mayroon naman tayong natulungan na katropa natin ka-bikers. Yan, yan tayo masaya. Ah. Ayos na?
Okay na po.
Ha? O, balik kasi na. Oh, mga idol, okay na to. Ayos! So, ayos oh. Oh.
Salamat po. Buti na lang. Nadaanan ako ni Kuya.
Ayan. Ayos oh. Yan tayo mga ka-biker, dapat nagtutulungan. Hindi nagsisiraan. Oh, yun. Ha? Okay, let's go na tayo mga idol. Ready ta kasi uwi pa tayo ng bahay. Uwi pa to ng Antipolo. Ako, Marikina. Oh, wait lang, okay, ready na tayo. Oh, let's go ride out na mga idol. Ito, okay na yung bike ni tropa oh. Ayan. <laughs> Makabaya, uwi na tayo. Tara na, let's go. Ayos, shout out yan mga mananap. Ah, si tropa oh, na, oh, nasakyan niya na. Kaysa magtulak sa Antipolo. Layo pa nun, Antipolo. Mga nasa, ano pa yan, mga nasa fifteen kilometers pa mula dito. Diba? Pag tinulak yan, di malayo. Yan. Shout out yan mga idol. Pauwi na tayo ng Marikina. Yan oh. Yan. Yun oh, oh yan oh. Okay, dito lang mga, mga idol ha. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Ayun. Oh, it's out, it's out, it's out. Ayun, si tropa oh, nakawis na, makauwi na to. Maghihiwalay kami dito sa may kanto. Diyan sa may S-Wood. Oh, S-Wood na yan. Oh, yan. S-Wood na.
Salamat po kay Kuya.
Oh. Opya. Maraming salamat din na sa makarating ka doon na hindi na yan ma ano, ma-plat ulit. Kasi mahirap pa platan dito, wala ganang vulcanizing. Yan. Let's get it on. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Saka paki-hit na rin yung notification bell. Saka paki-share doon sa mga tropa natin dyan. Yan.
Anak ka ng teteng.
Masaya na tayo dyan. Yun oh. Shout out, shout out. Shout out idol oh. Yan. <laughs> Shout out, shout out. Oh, dito kakanan ka na dito. Okay. Oh, sige, ingat ka. Ingat, ingat, ingat. Bye. Yan mga idol, nakauwi na siya. Dito kami maghiwalay. Ah. Papunta tayo sa Antipolo, yun. Tuwang-tuwa si tropa. <laughs> Nakatulong tayo sa kanya mga idol. Ah, dalawa pala yung butas na ano niya, lang interior niya. Buti meron tayong pantapal na dala. Saka <clears throat> pang vulcanizing kit meron tayo para kahit pa paano nakatulong tayo sa kapwa natin. So, yun. Maraming salamat sa inyo walang sawang pagsuporta mga idol. Ah, let's go sa susunod ulit na ating vlog. Bye bye. Thank you. Good night. Bye. Walang maraming salamat. Yun. Ah. Maraming salamat sa inyo mga idol sa walang sawang pagsuporta. Yan, diyan na tayo masaya.